2,500 na pili tree ang meron sa farm na to sa Sorsogon.
2,005 na puno.
Grabe, ang lawak. Makikilala natin ang may-ari ng Leslie Farm na si Ma'am Melinda Yee.
Oh, hello.
Yan.
Puno then minsan kailangan.
Iiikot niya tayo sa farm niya at ipapakita niya sa atin kung paano pinaprocess ang pili mula sa bunga na ganito papunta sa finished product na napakasarap at healthy pa. So andito tayo sa Sorsogon City at nandito tayo sa Leslie Farm at ang si Ma'am na napakaganda ang owner, si Ma'am Melinda Yee.
Mm. Hello, good morning.
Hello. So andito tayo sa Pili Farm ni Ma'am. No. Gaano ma'am kalawak itong farm niyo na to?
This one is 8.5 hectares and sa kabila 4 hectares.
So total ng 12.5 hectares na Pili Farm.
Oo, planted with century-old pili trees.
Alright. Century old, ibig sabihin ma'am, minana niyo tong lupa na to.
More or less, sa ano na, pang third generation.
Pang third generation. Ito ma'am, ilang puno na pili ang meron kayo dito?
Itong sexually propagated, yung by seeds, more or less 2,500, 2005 na puno. And nagpatanim din kami ng asexually propagated, yung grafted, nandoon sa kabila.
So ibig sabihin ma'am, bukod doon sa mga century old, talagang tuloy-tuloy pa rin kayo sa pagtatanim.
Oo. Oh.
So more or less, sa isang buwan, gaano karami po yung nakukuha nyo dito?
Okay, isang buwan, bali, isang puno, nakakakuha kami, nakaka-harvest kami ng 10 to 12,000 pieces na fruit.
Sa isang puno po?
Mhm.
Sa isang buwan?
Oh, yeah. Kulang pa nga yan. Ang mas medyo pa, oh.
Alright.
Pero ay, hindi lahat. Kumbaga,
Kasi habang tumatanda pa rin po ang puno, naunti yung production.
oo, may less than, pero ano yan, continuous pa rin.
Very productive pa rin ang pili tree kahit daang taon na.
Okay. Yes, 100 years na ito namumunga pa.
So itong nasa likod namin, kita-kita naman, di ba? Ugat pa lang, alam mo nang marami nang pinagdaanan.
Oo. Oo.
Ibig sabihin, matibay din ma'am sila sa bagyo.
Ah, yes, oo. Pag may bagyo, the more na na-stress ang pili, the more na namumunga.
Ah, parang magandang i-compare ma'am yan sa buhay, no? Dapat pag na-stress tayo, mas ma-push tayo, no ma'am?
Yeah. <laughs>
To be fruitful.
Yes.
Tama? Ah. Ito ma'am, pili tree, may needed care pa ba tong ganito? Or
Actually, linis lang.
linis?
Oo.
Pruning ma'am, kailangan siya ng pruning?
Yes, pero hindi na kami, itong malaki na kasi, 100 years na matataas na, hindi na pwede.
So hindi na. So pag titingnan mo mula sa baba, ang pili, hindi mo siya makikita eh, unless titigan mo mabuti, lalo na kung green pa.
Oo.
Lalo na kung green pa yung bunga niya, hindi mo siya basta-basta makikita, ano ma'am?
Oo.
So ang way ng pag-harvest nito ay akyat lang ma'am, ano ma'am?
Aha. Akyat and sungkit, parang ganon.
Pero nabanggit niyo ma'am, meron na tayong mga variety ng puno na parang mababa na siya, na mabilis mamunga.
Oo. Yung asexually propagated, meron tayo, marami tayo.
Ah, po. Grabe, pag nandito ka, para kang nasa movie, yung mga gubat <laughs> doon na matataas yung puno kasi ang ganda talaga. Kaway po kayo.
Uy!
Hello po.
At sila na ang mga tauhan dito ni ma'am.
So ito yung sample ng pili na bababa pero bumubunga na. Yung asexual, ano ma'am?
Oh,
Katulad nito, di ba? Abot na abot.
Pag hindi ganito yung way ng pagtatanim, parang 5 to 7 years ma'am bago mamunga ang puno.
aha.
At napakataas.
5. Pero yung itong mga sexually, yung mga by seeds, 7 to 10 years. Ito, 5.
Tagal po.
3 to 5 years.
Okay.
Actually, nasa paso pa nga. <laughs>
Oo nga. Pero tingin ko ma'am, lagpasan na yan, ano?
Oo.
Nasa puso pa pero bubunga na.
Pero nagbubunga na yan.
Ipinasyal din tayo ni ma'am sa kanyang processing plant at pinakita ang mga gamit niya dito. Pagdating ng pili, hinuhugasan ito ng 2 beses.
Bakit ma'am kailangan hugasan? Ano yung inaalis natin dito sa...
Mga sand or may mga, yung dagta baga.
Okay po.
Okay.
Pagkatapos natin hugasan, anong next natin?
Aha. Di-depulp natin, dapat magpapakulo ng water. 60 degrees.
60 degrees.
Oo, then ilalagay na ito, then lalambot after 30 minutes. Kaya ano yan, kaya nag-depulp kami, fresh harvest dapat i-depulp na kasi ginagamit naman ito into pili pulp oil. Pinaprocess into pili pulp oil.
Then hihiwain yan at matatanggal na ang pinakabalat.
Pwedeng kainin yan, sir. Ito, ganun.
So kinakain din yon.
Oh yes, lagyan natin.
Siyempre, nandito ako. Ako ang taga-try lagi ng mga nakakain na parte.
Sige na. Wala sugar? Ano, house.
May kalasa siya eh.
May aftertaste oh.
And then ang nakuha naman, ibinibilad ito for 3 days. And then pwede nang i-crack para makuha na talaga ang pili nut. Meron silang machine dito para madaling mabiyak ang pili. Kahit babae at si ma'am nga eh, kayang-kaya at malinis ang pagkabiyak.
Siyempre, nandito na tayo. I-try natin.
Yeah. Bilog din.
At syempre, tinry ko na naman kainin.
<laughs> Pero pag big blanch natin, pwede rin kainin.
Sarap pala yun, kahit wala pang luto.
Pakulo na yan.
Sino pong nag-invento ng machine na to?
Sa akin po, in-explain ko lang sa fabricator, then yun ang nagawa.
Ipapakita natin yung comparison pag bolo pa yung ginagamit versus yung machine na.
Ano, tayo makontrol sa ano eh.
Siyempre, sanay na sila doon sa machine nila. Nababaag <laughs> yung pili nut.
Nasusugatan. Yung ano.
So mayroon pang isang machine si ma'am, ang tawag dito is depulper. Yun pala, it turns out, may dalawang way ng pagde-depulp.
Opo, manual. And
So yung kina ma'am is pinapakuluan muna nila bago i-depulp ng mano-mano dahil kailangan nila yung pulp for the oil.
For the oil production. Opo.
Pero kung hindi mo gagamitin yung pulp, pwedeng dito dumaan siya para mabalatan. Alright. So pagka-blanch ng mga pili, dito na tayo sa loob ng processing plant ni na ma'am. Tingnan natin kung paano siya ginagawa dito.
Pagkatapos, sa loob na ng plant, nagaganap ang ibang pang process. Kailangan alisin ang testa at lalabas na ang kulay puti na pili nut. Sa wakas, yung nakikita natin sa mga finished products. Ang daming proseso, pero worth it yan for sure. Kaya tinikman ko na ulit.
Nasa mang pili. <laughs> So pagkatapos natin balatan ng testa yung mga pili, dito ang sunod na process. Ano ma'am ginagawa dito?
I-dehydrate na using this dehydrator.
So may iba't iba pa palang way para maluto yung kanya-kanya product ni ma'am.
Pero okay naman.
So ito for dehydrator, yung para sa activated na pili.
Okay, capacity yan.
At kumuha nga si ma'am ng mga samples. Siyempre, tinikman ko na naman.
<laughs> Oh, how it is. <laughs>
Sarap.
<laughs> Roasted pili ang ano, cookies, pwede tayo dyan. Deep fry, deep fry. Filtering machine sa pili pulp oil. Ito naman, oh.
Alright.
Manual liquid filling machine. Kung maglalagay na baga sa bote, ganito. Continuous bond sealer. This one.
Para naman sa pricing ng products, para sa iba-ibang luto ng pili nut, 150 pesos per pouch yan of 100 grams pili nuts. Meron ding pili pulp oil for personal care sa halagang 200 pesos, pili kernel oil for 300 pesos, and plain pili oil sa halagang 130 pesos, both for salad dressing. Meron ding elemi oil dito sa halagang 40 pesos per ml. Ibig sabihin, 40,000 pesos per liter. Pili soap, either 150 or 90 pesos per bar, depende sa laki. Pili brew for 20 pesos each.
Meron kaming Facebook, Leslie Pili Products, sa contact number 0917-1070-463, 0917-814-8717, and 0917-33-5421. Sorsogon City lang po ang display namin, pero pwedeng mag-order.
Nagkwentuhan pa kami ni ma'am ng kauntian pa. Yun lang, peace.